Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman nitong si Sir Manix, ikaw ang bahala, Dudong Botyok. Basta wag mo kaming pabayaan kung may mga aswang man. Sagot naman ng bata. Huwag kayong mag-alala, Sir Manix. Hindi ko na mapapayagan na mayroong mapapahamak ang mga aswang na ito. Pagkatapos, muling umusad na ang mga ito sakay ng kanilang sasakyan. Pumasok na ang mga ito doon sa kaloob-looban ng mga kabahayan. Ngunit agad naman silang hinarang ng ilang mga tanod na nakapwesto na doon sa loob ng sentro. Agad na wika ng mga ito na napakadelikado na ang pagpasok pa doon sa mga kabahayan dahil nabalitaan na nila na nagkalat na ang mga aswang doon at bihag ng mga ito itong si Kapitan Romy. At nabalitaan na din ng mga ito na napatay ng mga aswang ang anak at kapatid ng kapitan. Hindi na nila alam kung meron pa bang ibang nabiktima ang mga aswang na ito doon sa lugar. Dito na bumaba ng sasakyan itong si Botyok at kinausap ang mga tanod. Tumulong na din sina Sir Manix at ang dalawa pang mga guro para ipaliwanag doon sa mga tanod ang lahat ng mga pangyayaring ito at nang makikilala din nila itong si Botyok. Nang marinig ng mga ito, ng mga tanod, nagdadalawang isip pa ang mga ito na makapaniwala. Kaya sabi nitong si Botyok, Nangyayari ang lahat ng ito dahil sa pagbaliwala ni Kapitan Romy sa mga ibinalita nila ni Lola Anita noong mga nakaraang mga araw. Kung ayaw ninyong sapitin ang katulad sa nangyayari sa kapitan, payagan ninyo akong makapasok doon sa kalubluoban. Kailangan kong mailigtas agad ang kapitan. Dahil sa pagpumilit nitong si Butchok, napapayag na din ito ang mga nakaharang sa kanila na mga tanod. Pagkatapos, pinagsabihan ni Butchok ang mga kasamahang guro na doon na muna maghintay ang mga ito sa unahan at huwag nang sumama ang mga ito sa kanya. Dahil sa nakakalat na ang mga aswang sa loob ng mga kabahayan, baka matagalan pa ang mga ito sa pagliligtas ng kapitan. Mas maiging si Butchok na ang kikilos para mas mapadali ang kanyang gagawin. Pagkatapos, ang mga konsehal naman, abala ang mga ito sa paglalagay doon sa mga tao sa mas ligtas na lugar. Doon na nagkukumpulan ang mga ito sa isang basketball gym ng kanilang lugar. Habang ang mga kalalakihan naman, napilitan ang mga ito na magbarikada doon sa paligid. May dalang iba't ibang mga matatalas na mga bagay ang mga ito. Wala na silang mapagpipilian pa. Hindi na rin makahingi ng tulong ang mga ito doon sa mga karatig na lugar. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, napapaligiran na ang buong lugar ng bintangan ng napakaraming mga aswang. Doon nga sa bahay nila ni Tatay Porto, nakapagpasya na ang matanda na lisanin na muna nila pansamantala ang kanilang bahay dahil sa dami ng mga aswang na umaaligid na doon. Mabuti at bumalik doon sina Tomas at Baldo para tulungan silang makalayo. Nagpunta ang mga ito doon sa Tumana kung saan nandoon ang grupo nila nakaantabay. Ngunit sa isip nila ni Tomas at Baldo, kung magtatagal pa ang mga oras sa panatili ng mga aswang na ito dito sa lugar ng bintangan, at kung may mga magsidatingan pang mga aswang, mas lalong malalagay ang mga ito sa panganib. Hindi na nila kakayanin ang dami ng bilang ng mga aswang na ito. Nagtataka din itong si Baldo dahil makailang beses na itong gumagawa ng mga orasyon na palipad hangin para sana makahingi ng tulong doon sa kanilang mga kaibigang antingero at albularyo. Ngunit makalipas ang ilang mga minuto, nararamdaman niyang nawawasak ang kanyang mga ginagawang orasyon. Sinubukan na din niyang tumawag ng mga kaibigan ng mga engkanto. Ngunit parang may mga nakaharang sa mundo ng mga tao at sa mundo ng mga engkanto.
Kaya sa isip nila ni Baldo at Tomas, maaaring mayroong mga malalakas na orasyon na ginawa ang mga aswang na ito para maharang ang kanilang mga gagawing anumang orasyon palabas ng lugar ng bintangan. Maaaring pinaghandaan talaga ang kanilang plano sa pagkubkob sa lugar ng bintangan. Ang tanging magagawa nila ngayon, patayin ang mga aswang hanggang sa makakaya nila. Kumbaga, labanan hanggang sa kamatayan. Sa kabilang banda naman ng isla, nabalitaan na nila ni Commander Anino ang mga kaganapan doon sa lugar ng bintangan. May mga espiya kasi ang mga ito doon sa paanan ng bundok na nakakita sa kalagim-lagim na mga pangyayari doon sa lugar at agad na ibinalita nila ito doon sa kanilang commander, itong si Commander Anino. Kaya sa umagang iyon, agad na nagpupulong na ang mga rebelde at nagplano. Kailangan nilang maagapan ang mga nangyayari doon sa lugar ng bintangan. Ipinatawag na din nitong si Commander Anino ang lahat ng mga pinakamalakas sa kanyang grupo para mapuntahan na nila ang lugar ng bintangan. Makalipas ang ilang mga sandali, humiling muna ng payo at abiso itong si Commander Anino sa kanyang guro na si Lolo Abgar. Pati ang matanda, naligalig na din ito sa isipin doon sa mga taong sinalakay ngayon ng mga aswang. Sa isip ng matanda, sana walang napapahamak sa mga taong nakatira doon. Makalipas ang ilang mga minutong usapan ng mga ito at iilang mga dasal ni Lolo Abgar para sa grupo nila ni Commander Anino, umalis na ang mga ito. Kasama nitong si Commander Anino ang walo sa kanyang mga pinakamalakas na mga tauhan na mayroong mga tangan na mga kakayahan sa orasyon at mga mutya. Ngunit napatagal ang kanilang pag-usad dahil dumaan kasi ang mga ito doon sa paanan ng bundok ng Kulubkawa para sana makaiwas doon sa mga rebuilding mga aswang para hindi maabala ang mga ito. Ngunit nakakasalubong pa nila ang grupo ng mga sundalo na galing sa bukirin ng Basak. Niratrat ang kanilang pangkat ng mga ito, kaya napilitan pang gamitin nitong si Commander Anino ang kanyang mga kakayahan sa mga orasyon na sa bulag at pantago para lamang makalusot sa mga ito.
Nakalusot naman ang kanilang grupo at nagpapatuloy. Ngunit ang isa na naman nilang pinoproblema ngayon, nang makalapit na ang kanilang grupo doon sa lugar ng bintangan, dito nila nasipat ang maraming mga aswang na nakaantabay doon sa pasukan ng lugar na iyon. Talagang organisado ang kilos at plano ng mga aswang. Binabantayan nila ang pasukan at labasan ng barangay na iyon para makasigurado ang mga ito na walang makakalabas at makakatakas sa lugar ng bintangan at wala ding makakapasok ng ganon kadali na anumang tulong. Kaya tumigil muna sa pag-usad ang grupo nila ni Commander Anino at ilang sandaling nagpupulong muna ang mga ito. Wala nang iba pang paraan. Wala na silang iba pang gagawin kundi atakihin ang bawat haharang na mga aswang sa kanilang daraanan. Imposible na kasi sa kanila ang makagawa ng mga malalakas na mga orasyon na sa bulag dahil naramdaman nilang may mga kasamahan ang mga aswang na ito na malakas din ang kaalaman sa mga orasyon. Habang doon naman sa sentro ng lugar, agad na nakakalapit itong si Butchok doon sa paligid ng bahay nitong si Kapitan Romy. Nakita pa nga nitong si Butchok ang mga aswang na nasa paligid. Tahimik na ang kapaligiran dahil wala na ang mga taong nakatira sa kanilang mga kabahayan. Nagtakbuhan na kasi ang mga ito kanina nang masaksihan ang mabangis na pag-atake ng mga aswang doon sa pamilya nitong si Kapitan Romy. May nakitang anim na mga aswang itong si Butchok na nasa pasukan ng bakod ng bahay ng kapitan. May apat naman ang nandoon sa gilid ng isa pang bahay na malapit lamang sa kinaroroonan ng bahay ni Kapitan Romy. At bukod pa sa mga ito, may mga naramdaman pang presensya ng mga aswang itong si Butchok doon sa loob ng bahay ng kapitan. Nang makita ng mga aswang itong si Butchok, agad na narinig ng bata ang mga malalakas na mga pag-angil ng mga ito. Ngunit hindi natinag si Butchok sa mga ginagawang pag-angil ng mga aswang. Nagpapatuloy lamang ito sa paglalakad papalapit doon sa kinaroroonan ng bahay ng kapitan. Ngunit biglang napabagal ang mga ginagawang paghakbang ni Butchok nang makita niya ang pitong mga aswang na napakabilis na naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Nakita niya ito galing doon sa likuran ng isa pang bahay. At marahil nang makita itong si Butchok ng mga ito, mabilis nang lumapit ang mga ito sa bata para kumprontahin.
Inihanda na nitong si Botyok ang kanyang orasyon at nagkarga na ito ng mga usal. Hindi pa rin tumigil sa paglalakad itong si Botyok kahit na nakikita niya ang mga mababangis na hitsura ng mga aswang papalapit sa kanya. Hindi na niya pinansin at tiningnan ang mga iyon. Nagpatuloy lamang ito sa paglapit doon sa bahay ng kapitan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, humarang na ang mga aswang sa kanyang daraanan. Matalim ang mga titig nito habang bumuka-buka ang mga bibig na ipinakita ang mga matatalas nitong mga ngipin. Wika agad ng isa sa mga aswang. Ang tapang mo naman, bata, para pumasok sa lugar na ito na nag-iisa. Amin na ang lugar na ito at wala na kayong magagawa pa. Huwag mong ipagmalaki na may hawak kang kakayahan dahil hindi kami natatakot sa iyo. Tingnan mo, bata, ang buong paligid. Nakapalibot sa lugar na ito ang aming mga kasamahan. Hmm. Para matauhan ka. Ano kaya kung ikaw ang gagawin namin na panghapunan ngayong gabi? At pagkatapos dahan-dahan ng pumalibot ang mga aswang kay Botyok, bahagyang nakayuko ang kanilang mga tuhod na parang anumang oras maaari nang umatake ang mga ito sa bata. Nakalabas ang kanilang mga matatalas na mga pangil at mga matutulis na mga kuko. Alam ng mga aswang na hindi basta-basta ang bata na nasa kanilang harapan dahil batid ng mga ito na may tangan itong mga kaalaman. Ngunit kampante ang mga aswang dahil sa dami ng kanilang bilang. At isa pa sa dahilan, hindi nila nakikilala itong si Botyok. Sagot naman ng bata. Nagpunta ako sa lugar na ito para iligtas ang pamilya ni Kapitan Rome. At bawat mga kampo ng demonyo na balak akong harangin, papatayin ko agad ang mga ito. Ngunit tumawa lamang ang mga ito at sagot naman ng isang aswang. Huli ka na, bata. <laughs> Patay na ang buong pamilya ni Kapitan Rome. Wala nang magmamando sa lugar na ito dahil patay na ang pinuno ninyo. <laughs> Napatitig itong si Botyok doon sa aswang na nagsasalita at muling wika ng bata.
Ganon ba? Patay na pala silang lahat. Kung ganon, wala na akong magagawa pa, kundi gawin ang ikalawang plano. Ang katayin kayong lahat ngayon din. Pagkatapos pa lamang sa mga sinasabing iyon nitong si Botyok, bigla na itong nawala sa kinatatayuan ng bata at sa isang iglap, sumulpot ito doon sa gilid ng aswang na nagsasalita. At bago pa ito makakilos at makalayo, nahawakan na ito ng bata at iniumang na ang dalang garab sa liig ng aswang. Wika nitong si Botyok na napakahigpit ang pagkakahawak nito sa batok ng aswang. Ikaw ang uunahin ko ngayon. Mayroon ka pang patawa-tawa na nalalaman. Ngayon, subukan mo akong pagtawanan. At pagkatapos, walang pagdadalawang isip na ginilitan na ito ni Botyok sa liig. Agad itong napapalahaw at kita ng lahat ang pagsirit ng mga dugo nito galing sa malaking sugat sa liig. Nang bumagsak ito sa lupa, agad na nawalan ito ng buhay. Agad naman na kumilos ang mga aswang, inatake na nila itong si Botyok. Ngunit nagmistulang berdugo na ang bata dahil sa naramdamang galit nitong si Botyok nang marinig niya kanina na patay na pala ang buong pamilya ng kapitan sa lugar na iyon. Agad na hinablot ng bata ang isa sa mga ito at itinarak ang kanyang matalas na garab sa ulo mismo ng aswang. Agad itong napaigik at bumulagta. Pagkatapos na mapatay iyon ni Botyok, mabilis itong umikot nang kalmutin siya ng isa pang aswang. Pagkatapos hinawakan niya ang liig nito kasabay ng pagsuntok sa isa niyang kamay sa liig ng aswang at pinabaunan pa ito ng paikot na pagsipa nitong si Botyok at tumama sa panga ng aswang na naging dahilan para tumimbuwang at tumilapon ito ng ilang metro. Patuloy na inatake ni Botyok ang lahat ng mga aswang na nakapalibot sa kanya. Gamit ang garab, agad niyang naabot ang dibdib ng isang aswang at paulit-ulit niyang itinarak ang kanyang armas sa aswang hanggang sa tuluyan na itong bumagsak at mamatay. Wala pang tatlong mga minuto, napatay na lahat ni Botyok ang lahat ng mga aswang na nakapalibot sa kanya.
Habang ang mga aswang doon sa pasukan ng bakuran ng bahay ng kapitan, agad na umaalulong ang mga ito ng napakalakas. Ang ibang mga aswang nandoon sa ibang mga kabayan. Agad na naglundagan ang mga ito at tumakbo papunta doon sa bahay ng kapitan. Sa isip ngayon nitong si Botyok, kailangan niyang makapasok agad doon sa loob ng bahay at siguraduhin na patay na talaga ang pamilya ng kapitan, kasama itong si Kapitan Rome. Hindi siya maaaring magtagal sa lugar na ito dahil maaaring lalanggamin siya ng napakaraming bilang ng mga aswang. Mabilis nang tumakbo itong si Botyok papunta doon sa pasukan ng bakod kahit na nandoon ang anim na mga aswang na nakatuwad na sa mga pagkakataon na iyon. Palatandaan na handang aatake na ang mga ito. Ngunit nang makalapit na itong si Botyok, mabilis na mayroong mga binabanggit na mga banyagang salita ang bata. At pagkatapos, nakakaramdam ng kakaibang pagkayanig sa kanilang mga katawan ang mga aswang na nandoon. Dalawang segundo lamang iyon. Ngunit sapat na iyon para agad na makaalpas itong si Botyok doon sa mga bantay. Agad na nawala sa harapan ng mga aswang itong si Botyok nang makabawi na ang mga ito sa pagkayanig sa kanilang mga katawan. Takang-taka ang mga aswang at agad nilang hinahagilap ang kinaroroonan ngayon ng bata. Mabilis na muling pumasok ng bakuran ng bahay ng kapitan ang mga aswang at hinahanap nila itong si Botyok. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyang nasa loob na ng bahay ang bata at hinahanap na ang maaaring kinaroroonan ng mga bangkay o katawan ng pamilya ng kapitan. Nagulat pa nga itong si Botyok dahil napakatahimik ang unang palapag ng bahay. Mabilis na dumiretso doon sa ikalawang palapag ang bata. Ngunit agad na nasipat ni Botyok ang mga aswang na nandoon. Nakaantabay ang tatlong mga matatandang aswang at dalawang mga binata doon sa ikalawang palapag. Agad na wika ng matandang aswang na parang inaasahan na ang pagdating nitong si Botyok. Maaaring ikaw ang bata, ang isa sa may kagagawan sa pagkamatay at pagkawala ng mahigit sa dalawampung mga kasamahan namin noong nagdaang gabi. At nagpapakita ka na rin sa amin. Nakakamangha ang lakas mo, bata, na nagawa mo agad na mapatay ang aking mga tauhan sa loob lamang ng ilang mga minuto. Ano kaya ang tangan mo? Masusubukan nga ito. Tumawa na rin ang isang matandang babaeng aswang at dahan-dahan na itong naglalakad.
Hehehehe, malakas ang batang ito. Talunin mo kami, bata, at kung magagawa mo iyan, mabawi mo ang pamilya ng kapitan na nasa loob ng kwartong iyan na binabantayan ng aming dalawang kasama. Parang nagising ang diwa nitong si Butchok sa kanyang narinig, sa kanyang isip kung gayon, buhay pa pala ang pamilya ng kapitan. Nagkakaroon na ngayon ng pag-asa itong si Butchok. Dalawa lamang ngayon ang kanyang binabalak. Una, kung buhay man ang pamilya ng kapitan, unahin niya itong iligtas at agad nalalayo sa lugar. Ngunit maaari din niyang patayin muna ang mga aswang na ito dito sa ikalawang palapag. Ang kanyang iniisip lamang, baka magsidatingan na ang mas maraming bilang ng mga aswang. Alam na kasi ng mga ito na nakapasok na siya dito sa bahay ng kapitan at malalagay pa sa peligro ang buhay ng pamilya nitong si Kapitan Romy kung buhay pa nga ang mga ito. Kaya agad na nag-iisip ng paraan itong si Butchok. Papalapit na sa kanya ang matandang babaeng aswang na bumuka-buka ang bibig at nakataas na ang dalawang mga kamay na parang akmang sasakalin na sana ang bata. Nakita din niya na kumilos na din ang dalawa pang matatandang aswang. Napakabilis ng mga ito na biglang nawala na lamang sa kanilang kinatatayuan. Sa isip din ni Butchok, kailangan na mag-iingat at kailangan na hindi siya magkakamali. Isang maling kilos niya, maaaring malalagay sa alanganin ang kanyang buhay sa mga ito. Ramdam ni Butchok na malalakas ang mga matatandang aswang na kanyang kaharap ngayon.